Chong.
Dito yung mga mayayap.
Otits, nandiyan ka pala.
Kapatid ni Boss Abos.
Ay, mga ano, paalamanin, no?
Uy! Sino yan?
Sino to?
Ano kapatid?
Parang walang ligo ah.
Sino yan?
Sino yan, Chong?
Ha? Sino yan? Sino yung kasama mo?
Ano sino yan?
Mukhang gusgusin, ah. I ikaw nga, papapiliin ka. Gusto mo, naka-aircon o naka-electric fan?
Kahit saan ako, basta alam kong nasa maayos yung landas ko.
Maayos. Bakit? Parang sinabi mong di maayos landas ko, ah. Ganyan kayo, no? Gusto nyo yung ganyan sa social media, nakakaawa, no? Para kaawaan kayo ng tao.
Hindi ganun, bot. Hindi ganun.
Ganito pa yung kasama mo, mukhang basurero.
Tulad na tulad kayo ni boss mo, Boss Abos.
Tapang din na ito eh. Gusto mo, bigyan mo kaya tabani.
O sige, nasa dito. Sige, sige, sumubo ka.
Ano? Ano? Ano, huwag kang maniniwala dyan.
Uy!
Hindi uunlad buhay mo dyan. Parehas lang kayo magbabasura.
So, what's up sa inyo mga chong, no? <laughs> It's been a long time simula nung nag-upload tayo. Sipag nga pala ni Dodong. Oh! Dong, tara dong, it's time. It's time mga chong, no? It's time para, alam nyo na. Dong,
Chong.
dito yung mga mayayap.
Ay! Otits, nandiyan ka pala.
Kapatid ni Boss Abos.
Ay, mga ano, paalamanin, no?
Uy! Sino yan?
Sino to?
Ano kapatid?
Parang walang ligo ah.
Sino yan, Chong?
Sino yan? Ha? Sino yan? Sino yung kasama mo?
Ano sino yan?
Mukhang gusgusin, ah.
Uy!
O bakit?
Basurero ata yun eh.
Ang yabang mo naman, robot. Ang yabang mo na.
O bakit? O mayabang, mayabang talaga ako.
Basurero yun, nagwawalis nga eh.
Ano naman kung basurero? Bo, dong, hawakan mo nga to, dong. Hawakan mo to, dong.
O bakit?
Sino ba yung mga Chong?
Si ano to?
Nakaginto ka na din, ah. Ha?
Peke yan.
Ano naman?
Pwede naman ginto. Anipis.
Cartimar.
Anipis ang ginto.
Nakuha lang sa basura yan.
Cartimar.
Dong, si Robot to, si Eggers, tsaka si Makibao.
Bakit ba ako?
Sino ba yan? Sino ba yan?
Bakit?
Pakilala mo ako dyan. Sino ba yan?
Barney pangalan ko.
Ano ba, robot? Si Dodong yan, bakit?
O bakit?
Oh, Dong, si Robot.
Kaya nga.
Dati kong magkakanang kamay ko yan dati.
Hmm.
O tapos ngayon,
Ngayon.
Ngayon, ngayon,
ngayon,
Ngayon, mayabang ka
ngayon,
paldo na.
na.
ngayon,
Mayabang.
Paldo na.
ngayon, ngayon.
Mayabang. Mayabang.
Mayabang, oh.
O.
Mayabang, porket may ganyan ka na.
O bakit?
But, masaya naman tayo dati sa simpleng buhay, ah.
Masaya. Ikaw lang masaya. O, bakit? Totoo naman eh.
Tama.
I- ikaw nga, papapiliin ka. Gusto mo, naka-aircon o naka-electric fan?
Kahit saan ako, basta alam kong nasa maayos yung landas ko.
Maayos. Bakit? Parang sinabi mong di maayos landas ko ah.
Ikaw ang nagsabi niyan. At saka, hindi mo naman kailangan umasta ng ganyan eh. Dapat nga magpakumbaba ka eh.
Di kailangan mo siya. Kung baba.
Bokong bobo, kong bobo.
Ganyan kayo, no? Gusto nyo yung ganyan sa social media, nakakaawa, no? Para kaawaan kayo ng tao.
Hindi ganun, bot. Hindi ganun.
Ganito pa yung kasama mo, mukhang basurero. No?
Basurero talaga yan.
O bakit?
Basurero talaga.
Mukha naman
Ano naman
Grabe naman yan, Chong.
talaga eh.
kung basurero siya?
Ah,
Pangalan pa lang, Dudu.
Bot, bakit?
Dodong.
Hindi ka ba, nag, hindi ka ba, hindi ba tayo nagbasura dati?
O kasi napilitan lang ako, wala akong makakasama.
Napilitan.
Oh, pinilit ka lang, di ba?
O, totoo na naman eh. Sinabi ko na ko sa kanila yung galit na galit sila sa inyo.
Bot, napakayabang mo na. Ibang-iba na ugali mo.
Napakayabang. Hmm?
Hindi ka naman ganyan dati. Simula na nagkaroon ka ng ganyan,
Di ganyan.
Huwag mahawakan yun.
Huwag mo hawakan, nadudumi yan eh.
Baka magasgasan.
tsaka ng dalawang itlog.
Dalawang itlog.
O, anong dalawang itlog?
Bakit?
Tulad na tulad kayo ni boss mo, Boss Abos.
Tapang din na ito eh. Gusto mo, bigyan mo kaya tabani.
O sige, nasa dito. Sige, sige, sumubo ka.
Ano? Ano? Ba yung ano?
Sumubo ka, sige.
Tapang
Chong, tama na yan, Chong.
Tumesting ka.
Salamat ka.
O, <laughs> pasala.
Tapat ka, nasa tapat ka ng bahay mo.
Tumesting ka.
Salamat ka.
Nirerespeto ka pa namin,
Tumesting ka.
Pasalamat ka may video.
magpasalamat ka.
Pag
Oo.
Salamat ka
walang video yan,
Patay mo yung
may video.
bibigyan kita.
video.
O, baba mo yan.
Baba mo yan.
Tara, Chong, pasok na tayo, Chong. Hayaan mo na lang yan.
Bakit? Ano? Ikaw, Otits, ha?
Ang gagaya so...
Huwag, huwag ka na, huwag ka maniniwala dyan.
Uy!
Hindi uunlad buhay mo dyan. Parehas lang kayo magbabasura. O ano?
Napakayabang mo naman!
Gusto mo yan? Gusto mo?
Gusto mo?
O bakit?
Hindi.
Totoo naman ah.
Uy, robot! Masyado nang mataas yung paglipad mo ah.
Mataas yung paglipad.
Nakakalimot ka na atang... Um Huwag mo hawakan yung sakay namin!
Oo, bakit? Oh,
Renta to, no?
Anong renta?
rent, renta lang. <laughs> Renta mo yung sakyan.
Renta! Renta! Renta lang yan!
<laughs> Renta. Otits, huwag mo nang tutuyin to. Balik mo na lang kung saan siya nanggaling. Bumalik ka sa kanang galing sa pagbabasura.
Oo.
O bakit?
Napakayabang mo, robot!
Nabuhay kang basurero, mamamatay kang basurero.
Tay kang basurero! Uy!
Ayun yun. O bakit? Totoo lang eh.
Hayaan mo na yan, Chong.
Real talk lang, real talk.
Hayaan mo, makakalis rin tayo sa ganito, Chong.
Real talk lang. Naging totoong tao lang ako, Otits. Hindi ako nagbago. Naging totoo lang ako.
Napakatalas na ng labi mo.
Talo. Sinabi ko na yung totoo. Nasaktan na kayo. O bakit?
Nasaktan na kayo.
Asa dito ba? Ako mag-drive.
Tara, Chong.
Uy, robot! Masyado na atang mataas yung tingin mo sa sarili mo. Hihintayin ko yung pagbagsak mo, pati yung pagsemplang nyo.
Eh! Eh! Basta buksan. Di ako makakasakay. Teka lang, teka lang.
Yabang eh. O, tinan mo? Bulok kasi ang sakyan mo.
Oh, no, titirik pa yata, Chong, eh.
Oy, yung kotse mo, renta! Renta lang naman sa kanya.
Huwag mo dikitan, huwag mo dikitan, huwag mo dikitan.
Wala mga kapatid mo, pasabos! Makaingit lang kayo.
O, tinan mo, mababangga pa, o.
Oo, oh, ayun, oh. Sino ba yung mga Chong?
Si robot yun. Dati kong editor yun.
Ang lakas naman nun.
Tsaka... Kaya mo na yun, tara na.
Tara.
So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga Chong, ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan mga Chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga Chong! Pew!